Ito yung ano sa pangkalahatan din, pero ito ang kargahan eh.
Pitin yan. Pitin.
Marami na.
Mukhang bagong kasa to, tol ah.
Mga mutya talaga. Kasi 170 ito ng tao.
Ah, tol.
Bagong kasa.
1,000.
Oh, kahapon yan, tol.
Tingnan natin.
Regular agimat.
Grabe.
Ayos. Nilagyan ng
Natin, oil
Pangil ng baboy ramo to. Ano to, la? One eye or libon tong bao?
Libon yan, tol.
Libon, tapos may ukit.
regular agimat ang kukunin.
Oh.
May company ka na, wala pa.
Tapos,
Ah, siya. Ito bang ano, ito bang pangil ng baboy ramo eh, meron tong pulong sa loob?
May experience, wala. May Ryan.
mayroon, tol.
Ano,
Mayroon?
Oo, mayroon.
pero may ano bang applyan mo?
Ano siya, tol? Pang depensa.
Barko o landing?
Depensa.
Barko.
Grabe. Oh.
May papilis ka, kumpleto.
Ay no.
Kung ano yung ano ng ano yung ng may sumbalik kasi yung ano ng baboy ramo eh.
Oo. Mm.
Kaya may sumbalik din yung salita na nilagay.
Ay siya. Tapos meron pang kasamang ano. Ano tong kasamang bato, tol? Ito.
Aw. Ano yan, tol? Shell?
Shell na
Shell na tipay ba?
tipay.
Tapos kinapitan ng kalikasan, may shield din na kumapit.
Kumapit. Ah, grabe ano.
Ano yan, yung shell na
Mm.
Ang langis na binabara ng bayabas, maraming guma.
Pero dito talaga sa pangil ng baboy ramo.
Angat sa buhay kasi ito gawa ni Mary Santos.
Dito talaga sa pangil ng baboy ramo.
Kasi sa
Ano kaya to, tol? Isang ano lang to? Isang may-ari nito?
bayabas maraming guma.
Pares ba sila?
oh, pares yan, baboy ramo.
Pares ano?
Oh, pares yan, baboy.
Isang ano lang? Isang katawan?
Oh.
malakasan ng ginamit. Ah. Ang galing.
Oo.
Ito ang dayap.
<laughs> Ang malakasan na yan, ganyan eh.
Oo. Tsaka libon to.
Oh, libon.
Tapos meron pang libon na ano, ito.
Maganda nito libon. Oh, libon na ba? Oh?
Hindi, itong pangil ng baboy ramo.
Oo nga, may pulong siya sa loob.
Grabe naman ang ano.
Tapos libon pa, no?
Wow. Kombinasyon ba yan?
Grabe. Kombinasyon to yung mga ganito.
Okay, regular agimat. Sa apply, trabaho, negosyo, ito paliwanag.
Tapos,
Sa umaga sa pagising, hiling sa puso, sa isip, sa likha ng kalikasan, tulungan mo po ako.
galing nito. Oh. Kung sakali, tol, mayroong magkagusto nito, available ba ito? Ah.
Wala pang kapani?
Oh, mayroon tayong, kung mayroon mo pagawa, wala rin tayo.
Kumpleto papilis?
Pagawa tayo.
Kung mayroong magpapagawa.
Okay, siman ang
Oh.
Libon din siya.
pag-apply.
Oh, libon din. May libon naman ako may libon naman ako eh.
Sa umaga sa pagising, hiling sa puso, sa isip, sa
Okay, okay. Ganda nito, oh.
May libon ako na
Diyos likha ng kalikasan, tulungan mo ako.
Oo.
Silent ways.
bangkasa.
Ikaw ang buhay na bato mutya.
Ang galing, galing.
Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo po ako sa aking pag-apply.
Ang galing nito. Pandepensa. Yan.
Nga ako'y matanggap at makapagtrabaho.
Yan, oh.
Mapurpos ako sa principal, mapurbahan.
Ayun, oh. Oh.
Mabigyan ako ng medical pitawor.
Grabe. Ganda nito.
Pirma ang kontrata, ticket, by title, madispatch ako matuloy.
Lahat ng taong kausap ko, pabaitin mo. Iligtas mo ako sa sakit sa pamilya. Ikaw ang buhay na batumutya, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ako. Yun ang wish mo. And then, huwag mo dadalhin sa sugal, sa inom, sa babae, sa patay. Bawal hakbangan, bawal din sa pagmumura. Habang nag-a-apply ka, huwag mo iwalay sa katawan sa umaga. Pag wala ka pang medical, ticket by title, Monday to Friday. Kasi naghintay ka ng tawag, mamaya natanggap ka na, sisingitan ka pa. Hindi pwedeng masisingitan. Kasi meron tayong tinatawag na kalikasan ng sinukuan papasoko. Mutya sa pag-apply, matupad ang pangarap. Okay, I wish you. Pangalan mo, sir? Arnel Laurio. Tulungan mo po si sir nga matanggap ito sa pagtrabaho. I wish you, Arnel Lario, for pag-apply bilang seaman. I wish you. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po si Arnel Lario nga matanggap siya sa kanyang pag-apply sa barko bilang seaman.
Ang lakas talaga, oh, ang lakas eh. Oh.
Tulungan mo siya matanggap sa trabaho, mabigyan ng medical petrol at sea.
Ayos.
Pirma, kontrata, ticket, at titil, lahat na madispatch na matuloy. Lahat ng mga taong kinakausap, pabaitin.
Ang lakas naman ng
Iligtas mo sakit di pamilya. Ikaw ang buhay na batumutya.
ang lakas oh.
Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan.
Takbo ng takbo.
Tulungan mo si sir. Okay. Buhay ang agimat.
Ang lakas ng ano.
Mabuhay ka, sir. Nabigyan buhay ang agimat.
Sobrang ganda naman ng nabigay sa'yo eh. Ang lakas eh. Napakalakas eh. Tumatakbo na eh.
Tol, anong kasa to? Anong kasa yan?
Alin, tol?
Yan. Itong bote at saka bracelet.
Ah, sumbalik, tol.
Sumbalik yung bracelet.
Oo, sumbalik. Oo.
Available yan.
Available yan, lahat yan, yung bote sa ano, available yan.
Pati itong bote.
Yung bote, sumbalik yan.
Sumbalik yung bote at saka yung bracelet, ganun din, sumbalik din.
Ganon din. Oh, may sumbalik din, depensa.
Depensa.
Kakabal, depensa.
Okay, ganda.
Available yan kahit anong oras.
Pag nabigyan ka na ng medical, balik ka sa akin.
Sa magtatanong tol, anong kasa to tol?
Ha? Yung usapan natin.
Alpha Omega o Haring Bakal?
Pag nabigyan ka na ng ticket, na
Sa Alpha Omega yan, tol.
Alpha Omega.
pumirma na kontrata,
Oo.
Ah, okay.
May kasamang ano sa haring bakal.
i-wish kita sa medical na ikaw pumasar pag may referral.
Ah, may kombinasyon ng Haring Bakal tsaka Alpha Omega.
Kapag ikaw ay nakapirma ng kontrata, babalik ka sa akin, i-wish kita nga marilis ang iyong ticket patitil.
Ah, okay. So available itong apat na to kung sakali, ano?
Oh, na-wish na kita nga matanggap ka sa trabaho pag-apply.
Ayan, kung merong magkakagusto.
Mga-apply ka, sir.
Ayan. So ayan, talagang
Okay, ang nakuha ni sir, regular agimat po.
Ayan.
Pero buhay ang mutya, gumagapang talaga.
Swerte na yun. Ang lakas eh.
Mas ligalig ang mutya, maligalig.
Tumatakbo na eh.
O, regular agimat, pag pirma kontrata, igawin na natin ito super.
Yan yung mga gamit dito ngayon.
Oh, uy, ang laki ng pera. <laughs> Dapat super na. Pabaitan mo muna doon kanas. Wala akong barya, buhay na maano yan. O, 1440 ang super kung gusto mo.
Ito, kakaiba oh.
Ba't ayaw mo super?
Lagyan mo ng langka.
Ha? Ha? May budget pamasahe mo yan, alam ko eh.
Lagyan mo ng langka pang halina.
Nangka, gusto mo nangka?
Galing.
300 ang nangka namin.
Isang araw na lang.
Ah, araw na lang.
Ito.
Wala, pinapili ko siya eh.
Ito, kakaiba oh.
Siya nagpili regular agimat eh. Kaya pilitin natin eh. Sabi ko, may super tayo, may regular. Sabi niya, regular na lang. Oh, sige. Pag nakapirma ka ng kontrata, bumalik ka sa akin ha, medical, kumuha ka na ng super na agimat. O, yan ang mga sima nating nag-a-apply. Nag-ano ng agimat para makasampa sa barko. First timer po. Yan ang mga first timer natin, ginagamitan ng agimat.
Parang hindi na halos nag-aanap ng mga tao. Dati dami tao.
Pagang.
Ay, nakita mo na ko dati. Pandemic kasi, sir.
Pagang. Ayun.
Ang matagal na. Nakakuha ka ba dati?
Hindi. Ay, padadaanan sila. Pero hindi pa
1. Pero maraming tao. 2, 3, 4,
ako nag-a-apply.
and 4, 5, 6, 7, 8. Maraming salamat sa kinuha mong gamit sa akin. Okay.
Yo!
Regular agimat. Mag-ano, i-super mo na yan pag may pera ka para mabigyan ka ng maganda-gandang buhay. Tipis yung super namin. 2 linggo lang pag super, lipat ka talaga. Maniwala ka sa akin, dami nang kumuha sa akin.
Ano, pwede kong iwan din sa bahay pag sakaling hindi, pag may pupuntahan.
Huwag mo na iwan, dalhin mo sa barko yan.